Antonette, kaya mo yan. Uh, stay strong. Yan lang. Uh, tataga mo yung loob mo. Siyempre, mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ka din ni Wam, ni Michor. Mahal ka ng family mo.
Mami, anong masasabi mo sa mga pinaglalaroan si Antonette? Yung pet niya daw, na malaki, sobrang round daw. Anong masasabi mo? Ngayon mo na sabihin sa kanila yung tunay mo nararamdaman.
Siyempre, ano, anak ko yan, nasasaktan din ako. Siyempre, yung walang magulang na, di ba, nasasaktan pag yung mga anak nila nabubuli, tapos nababash. Actually, wala naman kasi masama sa katawan ni Antonette. Siyempre, di ba, yung retokada nga. Uh, kasi siyempre, lahat ng babae, goal nila yun. Kumbaga, pangarap nila yung magkaroon ng magandang ganito, magandang ganyan. Kung tutusin nung araw nung dalaga ako, pangarap ko rin yan. Pero siyempre, di ba, hindi tayo ganun ka kayaman magparetoke or ano, walang mag, mag-pledge sa atin para magparetoke. Siyempre, nasasaktan ako para sa mga anak ko. Lalo na kay Emma, kay Angela, tapos kay Antonette. Siyempre, sobrang sakit. Kasi yung anak mo yung ganun, di ba? Nabubuli. So, dahil nga nasa social media tayo, uh, tanggap na namin yun.
Pero, pero di ba grabe nga din talaga yung mga sinasabi nila kay Antonette, na kay show matigas din daw yung katawan.
Kaya nga, uh, syempre, first time lang kasi magsayaw talaga ni Antonette. Uh, nag-try naman siya para kay Michor, para sa amin, sa family, syempre para sa mga guests niya rin yun sa birthday ni Michor. Nag-try talaga siya. Ako nga rin nagulat eh, kasi sabi niya surprise. Tinatanong ko siya lagi, ano ba sasayawin mo? Sabi niya sa akin, Mami, surprise. So, syempre, surprise din ako. Oh, natawa rin ako, syempre, anak ko, di ba, nagsayaw ng ganun. Mahiyain kasi yun, eh, hindi siya talaga siya sumasayaw. Syempre, napakasakit. Nagtry yung tao, tapos gano'n ang gagawin ng ibang tao, di ba, nababash. So, yun.
Anong gusto mo rin sabihin sa mga kagaya mong magulang na nabubuli yung anak nila?
Siyempre, yung mga magulang na yan, hindi lang nagsasalita, nakatingin lang yan. Pero deep inside, masakit, umiiyak sila, di ba? Pag nakatalikod na yung mga anak nila, napakasakit. Ako magulang ako, pero ramdam ko yung sakit. Siyempre, di ba, ayoko yung anak ko yung nagaganon, nabubuli kahit sa ibang lugar o sa ibang ano. Uh, napakasakit sa magulang talaga. Na, ewan, talagang naiiyak na lang ako. Yan.
Deserve ba namin sabihan ng ganun? Sumayaw lang naman.
Wala naman kasing masama sa sayaw nila. Di ba? Nagsayaw sila, silang tatlo, magkakapatid. Nagtry sila para kay Baby Michor, para sa mga bisita. So, wala naman kasi masama doon. Nagsayaw. Si talent nila yun eh, di ba? Sabi ko nga, more practice pa para marami pa silang sayaw. So, abangan niyo yung mga susunod na sasayaw nila. Sasayawin nila, yun. Para um, ma-perfect din nila yung ibang step na gusto din nila.
Ano na lang, Mami, masasabi mo kay Antonette kung sakaling nanonood siya? Paano mo papalakasin yung loob niya? Kasi sa ngayon hindi pa siya lumalabas sa mga social media. Kasi nga, di ba nga, na Ando doon siya sa point na ang daming sinasabi ng mga tao sa kanya na hindi niya na kayang harapin.
Antonette, kaya mo yan. Uh, stay strong. Yan lang. Uh, tatagan mo yung loob mo. Siyempre, mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal ka din ni Wam, ni Michor, mahal ka ng family. Tatagan mo lang yung loob mo. Mm, mahal na mahal ka namin. Sin konting practice pa. Siyempre, nandito lang kami para suportahan ka. Yung family mo para suportahan ka. Sin tatagan mo lang yung loob mo, pray lang kay God. Siyempre, lahat naman, di ba, dumadaan sa hirap. Lahat naman nagiging perfect. Wala namang isang iglap perfect na agad. Lahat ng bagay pinaghihirapan. So, tatagan mo yung loob mo, keep strong, pray lang kay God. No, yun, mahal na mahal ka namin. Stay strong. Hmm.
At sasamahan ka namin, Antonette, kahit ano pang dadaanin mo sa buhay, kahit ano pang bash yung mga uh, ihaharap mo, handa kaming kasama ka, family mo. Kaya, stay strong!
Stay strong. Ayun lang. Mahal na mahal ka namin.
Love you!
I love you.
At ayun po, sa mga taga-suporta pa rin po namin, maraming maraming salamat pa rin po. I love you.
Ayun lang.
Follow niyo rin po si Mami Daddy.